Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. O Espiritu Santo, ituon mo ang aming isip sa mga bagay na nasa itaas, sa kinaroroonan ni Kristo sa kanan ng Ama. Ipamalay mo sa amin na kami ay namatay na at ang aming buhay ay natatago kasama ni Kristo sa Diyos. Amen.